Hello mga kabanono, welcome po muli sa aking channel. Ito, ako po ay kasalukuyan po naglalakad papunta po sa main gate. At tayo papasok na naman po. Una nyo napapansin na medyo balot po ako dahil sa medyo malamig na po rito sa amin. Ah, tingnan nyo po. Ah. Alas siyete na po rito. Mga kabanonong, ako ay malapit na po sa, sa main gate. At nakita nyo ang mga ibang lahi ay mga papasok. Ayan, palabas na ng gate. Ayan. Ano na po talaga, magtataglamig na po dito sa amin lugar. Ayan, kita nyo. Ayan mga kabanonong, dito po tayo sa pilahan ng Zone one. Tatlong pila po yan. Papunta po ng Zone six. At so, uh, Tatalal, yung isang project ng company. Kabilang ano, pag napunta ko sa ibang sa ibang sasakyan ka nakasakay, eh, napakalayo po ng iyong lalakarin. Ah, dito tayo mga ano, kabanonong. Sasakay na tayo. Ah, dito tayo sa dulo para pagbaba eh mga ano natin. Ayan. Ayan na sila. Ayan. Ayan mga kabanonong, at tayo pababa na po ng bus. At papunta naman po tayo sa uh, Basma kung tawagin dito. Means eh terminal. Ayan. Ayan nyo. Ah, ayan, ito yung panahon na uh, makulimlim masyado. Means na uh, winter is coming here. Uh, mga papunta po yan doon sa pagtatayminan namin. Una mga idol, at medyo malayo-layo pa rin po yung lalakarin namin ha. Ayan, sa kanto na po na yun, doon po kami magbabasma. Kita nyo, malamig na talaga. Simoy ng hangin. Parang ramdam na yung Kapaskuhan. Pero wala pong Pasko dito sa amin. Nasa puso po namin ang Pasko. Yun lang. Ah. Thank you. Nag-thank you na po. <laughs> Pag nag-press na, na nag-try again po, eh, hindi ka pa po naka-time in. Pag nag-thank you, yun na po. Ayan, naka-time in ka na po. Ah, tayo papunta na po sa ating katrabahuan. Ayun po yung mga kasamahan ko, ayun, dalawa na yun.
Mga kami, sa amin sa trabaho, ganito po, kaingay lagi. Ayan, kita nyo. Ito na po yung gagawin ko rito. Ayan, mamaya pagtapos ko yung pinaka-site na yun. May mga letter G. Ay, ah, mga kabanonong, ako ay mag pa maya-maya magtrabaho. Ah, kabanonong, dito ako sa rooftop. Ayan. Ah, medyo ano na po talagang panahon ah. Malamig na. Next month, ah, medyo lalamig na po pa ng gusto yan. Ako na yun na ano, medyo maingay dahil yung mga nag-chipping po, yung mga nagtatrabaho sa loob ng bilya. Ito po, para po sa waterproofing po yan. Ha? Yung kabila po yun, tapos na po yun. Yung pinakadulo nitong zone one. Yung paikot niyan. Kasi uh, itong place po namin ay nasa gitna po kami ng zone one. Ay, yung mga paikot na yun, uh, mga kulay puti, mga pinturado, yan. Tapos na po yan. Ha? Ah, mga kabanonong, andito po tayo sa yung sulok po ito natin, corner po. Yan, ayun ang pumasok ng buhay rin, yung may kulay puti na yan. Ah, uh, yan. Makikita ko mga na iba. Ayan. Chipping. Ayan. Kita niya, sobrang alikabok. Halos nag-shower na ng alikabok. Eh, kabanonong, Hello mga kabanonong, ayan, tanghalian na po at tayo po'y manananghalian na. Uh, ito po yung ating ulam, uh, paboritong ulam ng mga Pilipino, ang walang kasawang adobo. Uh, chicken wings lang po ito. Kasi ito po yung pinakamurang-murang bilihin dito. Siyempre, nagbaon po ako ng panghimagas na ito, tawag nito, pipino na nilagyan ko ng uh, suka at paminta. Siyempre, hindi po mawawala ang kanin. Yan, siyempre, yan. Tara mga idol, saluhan niyo po ako, mga kabanonong. At tayo manananghalian na naman. At para, yan, ito po ang ating adobo. Ilagyan ko po siya ng patatas para medyo marami po. Ano. Chicken wings lang po talaga to. Yung binibili ko, yun po kasi pinakamura ng bilihin dito ng manok. Yan. Kasi isang supot po nito eh five real. Ay, so isang buong manok po yung umabot po ng mga twenty po yata sa ngayon. Hindi na po talaga ako bumibili ng buong manok. Puro chicken wings lang. Tara mga idol, saluhan niyo po ako. Tayo yung manananghalian na. Mm. Ito lang po yung ulam ko po ito eh pangatlong araw na po. <laughs> Ayan po talaga mga O F W, pag nagluto ng adobo, inabot po ng pangatlong araw. Hindi po ako naghugas kasi may kutsara naman po ako. Hindi po ako nagkakamay masyado kasi trabaho po natin eh, nasa grinderan po eh medyo ano po yung vibration nun. Uh, baka mapasma tayo ng gusto. Ah, mga kabanonong, ah, ah, nalipat po ulit ako ng bilya dahil may pinag-grind po sa amin. Sa akin po pala, ito ay gagrinder ko po ito konti kasi medyo umbok pa raw po ito. At andito tayo, ayan, mga itong parte ng bilya na ito ay puro mga plastering na po yung nagtatrabaho. Ayan, mga nag-repair na po ng plastering. Ayan po yung unang inano namin, yung green na namin, tapos chinek ng uh, ano, tapos pag hindi po pantay, lalagyan ng marka at chichipingin ng mga taga-chipping. Babakbakin po, ayan po, binakbak po yan. Matapos po mabakbak, ayan, kasunod po yung mga plastering, ayan na po yan. Ayan, tapos na po siya, ayan. Tapos na rin po ito. Kaya po, kaya po pinabalik dito dahil meron pong pinag-grind sa akin, mga ito. Konti lang. Ayan. Yan na mga kabanonong, at ako'y magtatrabaho na naman. Ito rin po, meron din po konti dyan. Gilid lang. Ayan, ang gilid lang ng safety box.
Ito po ang buhay namin dito sa construction. Uh, mga kabanonong, ito, pauwi na po tayo at uh, wala po tayong overtime na. Matagal na po. Dahil tinigil na po ng kumpanya dahil sa medyo mahina pong gawa. Sa nawalan po, nawalan po kasi ng precast. Kaya tinanggal po muna overtime. Dalawang buwan na rin po lampas. At kasalukuyan na po tayo maglalakad papunta po sa pilahan ng bus. Ayan, kita nyo naman po yung mga ibang lahi, mga co-workers, yan. Naglalakad na rin po papunta doon. Ito po yung tinatawag na precast. Ayan po, ayan. Ayan po yung kinakabit dyan. Ayan po yung trabaho ko talaga. Kaya lang po eh, sa wala na po tayo, wala na pong ganong gawa. Kaya nalipat po tayo sa civil department. Dalawa pong klase kasi yan eh. Ayan po yung precast, yung mga kinakabit. Ayan po yung mga, ayan, mga nakasandal. Ayan po yung mga kinakabit dyan. Ito po yung pangalawang klase ng bilya. Ayan. Puro semento po yan. Puro buhos po. Ayan. Ayan po yung mga ginagrinder namin pagtapos na po yung ah, buong bilya. Ayan. Kita nyo. At kita nyo, alas kwatro, eh, ano na po yung panahon. Talagang taglamig na po. <laughs> Ah, dalawang linggo na lang, eh, medyo lalamig na ng gusto. Ayan, yung pila. Dito po kami pumipila. Ah. May nangauna na po ron. Marami na po nauna. Ayan, mga, mga yan po, yan, dina, nag-ukay po ng pundasyon, yan. Overtime po sila. Ano, tower crane. Ayan po yung ano, zone one ng pinaka ano na zone one. Ayan, mga kabanonong, at tayo mag-aantay na po ng bus. Ayan. Eh, mga dumating na pong bus, ah, ayan. Iikot lang po yan dyan. Ayan, ay, isang ayan, umikot na rin po. Ayan. Kasi yung sa una po doon, sarado po yun. Wala po makala, kundi dito lang po. Ayan. Uh, mag-aantay po tayo dahil medyo mahaba-haba po yung ating ano ito. Ito po yung pangatlong bus. Kaya lang, hindi pa po tayo makasakay dyan. Sa dami po kasi nung tayo. Ayun. Hanggang doon sa unahan. Nagkagulo po kanina. Nagkanya-kanya na sa dami ng bus. Ayan. Unahan na sa mano. Uh, dito tayo sa unahan. Pila na lang po tayo. Ayan, mga kabanonong. Nakasakay din tayo ng maayos. Ayan, tayo. Sobrang pare. Oh.
Ito na po yung pinaka-gate ng aming site. Uh, wala pa po mga ano dyan, pero dito sa kabila ano na po. May mga pila na kabila. Ayan. Nandito na po tayo sa pinaka gate ng aming kampo. Ayan po po. Paparking na po itong sasakyan dahil di, may mga bumalik na po ibang ano, wala na rin po ibang mga pasahero. Ayan. Ayan, ayan na iba. Ayan, ang dami ng bus. Oh. Ayan, mga iba, nauna na sila. Uh, idol, ayan, dito na po tayo. Ayan, medyo malakas yung hangin. Kita nyo naman, ayun, sandstorm. Mukhang uulan yata ah. Ayan. Malamang uulan to. Ang lakas ng ano, oh. Papunta na po kami sa aming pinakagate. Ayan na po yung pinakagate namin. Yung may lumabas na tangke. Ayan, dito na po tayo sa aming sa loob ng aming kampo. Kita nyo na po, halos na mga trabahador eh papasok. Papunta po sa kanilang mga kwarto. Ayan, dami, oh. Dami dyan, ayan. Kita nyo yung panahon, oh. Medyo malakas ang hangin at nagbabadya po ang ulan. Mga kamanolo, medyo malapit na po tayo sa aming tinutuluyang kwarto. Ah, kita yung mga kwarto rito. Ah. Ito po, ayan na po yung aming kwarto.
Ayan, pinakadulong dulo. Oh. At dito tayo daan sa ano, para makita nyo po ulit ang aking taniman. Ayan, medyo buhay na buhay na po siya ang aking taniman. Uh, ng alugbati, kangkong. Meron po tayong dahon ng sili, ayan. At meron din po tayong pechay, ayan. Buhay na rin po yung tinanim natin pechay. At tayo na rin na. Ito po yung taniman po ni Boss Kuya Ben. Ayan, dito na po tayo sa aming kwarto. Ayan, nandito na lang mga idol. At ako'y papasok na. Ayan. Yan. Ay, wala pa si Foreman. Ah. Bye-bye. Salamat po ulit sa inyong mga suporta. Ito na po yung aking ito po yung aking studio. Ay, medyo madilim. Ayan. Ayan, aking kwarto. Ayan. Bye-bye na mga kabanon.